Ayun, what's up mga kapitbahay, no? So, welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, for today's video mga kapitbahay, mayroon tayo isang katanungan ng isa nating subscriber. Nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang dapat na pwedeng alternate para maiwasan yung matagal na downtime kapag naka single point of failure na setup ka, which is yan yung topology na tree topology. Uh, madalas kasi dito sa mga uh, kumpanya natin sa Pilipinas, which is hindi ganun kalaki yung budget, automatic ang sineset up lang natin is tree topology, which is yan yung single point of failure. Okay, so ano nga ba ang single point of failure? Yan yung pag-uusapan natin ngayon. I-explain ko konti, uh, ipaliwanag ko ng konti sa kanila based on my experience mga kapitbahay, no? So disclaimer, hindi naman ako ganun ka-expert, pero konting kaalaman lang kaya i-share ko sa inyo. So ano nga ba daw ang mga paraan para kunyari magkaroon ka ng problema or magkaroon ng disaster or magkaroon ng downtime, paano nga ba daw maiwasan kapag naka-P F Sense ka tapos naka single point of failure setup ka? Okay, so, yan yung pag-uusapan natin today, kaya stay tuned mga kapitbahay. Uh, i-share ko sa inyo ng konti ang konti kong kaalaman para magkaroon kayo ng idea. So shout out pala dyan sa nagtatanong, no? Sir, uh, ito na po yung para sa inyo, kaya God bless, peace, and let's go, pag-uusapan natin. Ayan na nga mga kapitbahay, no? So ano nga ba ang ibig sabihin ng single point of failure? Okay, so punta tayo dito sa P C natin. Ayan, single point of failure network topology. Ayan, so ang sinasabi po niya, a single point of failure is part of the system that fails will stop entire system from work. Okay, so ito yung mga sample niya mga kapitbahay. Ayan. So meron akong drawing dito. Ayan, for example, naka P F Sense ka, tapos naka core switch ka, tapos naka distribution switch ka. Itong mga switch mo na to, once na yung P F Sense na to is mag-down, lahat yan wala yan, diba? So yan yung tinatawag natin na single point of failure. Kahit kunyari, uh, I S P mo is anim, lahat yan anim, dyan lahat nakakonect sa P F Sense. So kapag nag-down yung P F Sense, automatic down lahat yan. So yan yung sinasabi natin na single point of failure. Okay? So dun sa mga malalaking company, dun sa mga naka-Cisco, meron tayong tinatawag dito na ina-aggregate nila tong core switch, dalawa yung core switch, tapos dalawa yung firewall. Okay? So, ang tinatawag natin doon is high availability. Okay? So, saan nga ba ang high availability ni P F Sense? So, kunyari, may budget ka talaga, bili ka ng dalawang P F Sense, tapos paghatian mo. Like, for example, dalawa yung P F Sense mo, ayan. Da-, dalawa yung P F Sense mo. Ayan, tapos nakaganyan. Yan yung high availability na tinatawag natin. Dalawa yung P F Sense. Ayan, tapos nakaganyan yan. Tapos dalawa din yung core switch. Diyan sa mga big time company talaga, yan yung ginagawa nila, naka high availability. Okay, so saan nga ba ang high availability ni P F Sense? So papakita ko sa inyo. Uh, i-connect natin.
Kung nyo mapapansin dito sa Pfsense natin, ayan. Uh, kung nyo mapapansin dito sa Pfsense natin is, wait lang. May mapapansin kayo, pagpunta kayo dito sa system, ayan, may makikita kayo dyan na, ayan, high availability. Ayan. Yan lang yung isi-set up nyo para mag-combine yung dalawang Pfsense nyo na, for example, mawala tong isa, automatic, mapupunta pa rin siya dito sa isa. Okay, pwede pong ganun. Merong ganun setup. Tapos, parang naka-heartbeat po yan. Naka-heartbeat. Meron silang ganun na, kunyari, uh, nag-down tong isa, automatic kung ito yung naka-default na I S P, lilipat lang siya dyan, pupunta siya dito. Okay, so yan yung mga ginagawa ng mga mayayamang company, naka-high availability. Pagdating naman sa Cisco, naka-H S R P. Ah, ang tawag natin din is Hot Standby Router Protocol. So yan yung mga sineset up nila para redundant, na parang nakahati yung dalawa nilang network. Okay, so ang katanungan ng kapitbahay natin is, paano maiwasan? So, paano maiwasan na, kunyari, single point of failure lang yung setup mo? Paano mo nga ba maiiwasan na tumagal ang ating downtime? Kasi syempre, kunyari, uh, sa mga company natin is bawal ang internet na mawala kasi nga dyan tayo kumukuha ng income or importante talaga yung internet sa company natin, lalo na kung mga naka-cloud tayo or may mga website tayo na access or yung mga server natin is naka-remote or naka-V P N, automatic internet is very important dito sa network natin kasi kunyari, uh, yung internet natin is nag-down dalawa. So, walang mangyayari sa company natin, as in down talaga. So, dapat kapag gusto mo talaga na walang downtime or maiiwasan or mababawasan yung downtime, yung tagal niya is, ito po yung advice ko sa inyo. Like for example, naka Pfsense ka, halos lahat naman ng firewall nababackup yung config file. Pero, kunyari, uh, ang firewall mo is uh, branded. So, syempre, kapag nasira firewall mo is, syempre, matagal pag bumili nun. Kunwari, mag-order ka pa. Like for example, dito sa Pfsense natin, kapag nasira yung Pfsense natin, pwede ka mag-download muna ng community. Tapos, ang gagawin mo is, set up ka lang ng isang P C, tapos standby mo lang. Kunwari, naka Pfsense Plus ka. Pwede mo yun gayahin yung config niya. Tapos, i-backup mo lang din yung community edition mo, tapos nakatambay lang. Like for example, naka-community edition ka. Ang gagawin mo lang is, ibabackup mo lang yung config. Paano nga ba mag-backup ng config ng firewall natin na Pfsense? Punta ka lang dyan, backup and restore. Tapos, yan, skip package, yan.
Yan yung iba-backup mo. Ayan. Uh, config. Tanggalin mo to. Kasi ito malalaki itong mga to. So, hindi mo kailangan i-backup yan. Okay? So, automatic, pag dinownload mo yan, automatic may backup ka na. So, kunwari, nasira yung, nasira yung Pfsense mo. Kunwari, nasira yung desktop mo. Ano lang, uh, reinstall mo lang or lipat mo sa ibang desktop, tapos automatic, re-restore mo lang ulit doon, automatic, back to normal ulit yan. Yan yung uh, kapag naka uh, Pfsense Community Edition ka. Yan yung pinagkaiba ng high availability tsaka single point of failure. Okay? Kung isang company ka na malaki talaga na uh, importante talaga na hindi ka pwedeng mag-downtime, yan yung mga ginagastusan talaga pagdating sa I T industry. Automatic, naka-high availability, lahat yan. Katulad ng file server, uh, dalawa yung file server. For example, uh, dito sa, eh, kunwari, may, meron tayong media server. Ayan. Automatic, ang ginagawa ng mga mayayaman na company is dalawa yan. Naka-D R D B yan. Kunwari, naka-Linux ka, naka-D R D B yan. Naka-combine sila. Kapag, kapag sinabi nating D R D B, like for example, yung isang user may binago sa file niya na nakasave dito. Automatic, dito, dito siya nag-save, automatic, i-replicate niya dyan. Kaya, super safe. Kunwari, masira to, meron pa rin. So, yan yung mga uh, tinatawag natin na uh, naka-high availability. Okay? So, kapag naka-single point of failure ka, yun lang yung mga ano, dapat automatic may backup ka palagi. Tapos, ready palagi yung isang device mo para automatic. Kunyari, yung Pfsense mo is hindi naman nasira yung box, pero kunwari naka-clone P C ka lang, naka-clone P C ka lang, nasira lang yung power supply, napakadali lang nun. Or nasira yung board, kapag kunwari wala pang board, so kuha ka lang ng ibang uh, desktop, tapos lipat mo lang yung uh, uh, network, tapos install mo lang Pfsense, tapos i-restore mo, okay na po siya. Okay, so yan talaga yung pinaka-hard uh, time kapag nagka-problema yung hardware natin, kapag naka-single point of failure lang tayo. Kaya madalas, kailangan, katulad sa mga branch na uh, sinusupport ko or sa mga ibang sideline ko is, lahat naman nakasetup is single point of failure. Pero lahat to, yung Pfsense ko is may backup ako every, every time na may babaguhin ako, binabackup ko kaagad para nilalagyan ko ng date, nilalagyan ko kung kailan, para in case na masira, hindi na ako mahirapan. Kasi napakatagal kapag nag-config ka na kunwari nasira, hindi mo kabisado kung ano yung mga kinonfig mo ron. So, matatagalan ka talaga. Kaya dapat ang gagawin mo is automatic may backup ka palagi. Tapos, yung switch mo, may reserve ka. Kunyari, masira yung switch mo. Oh. Automatic, ang gagawin mo, bibili ka ng dalawang switch kung gusto mo na ayaw mo na naka-redundancy para tipid nga, di ba magtitipid. Ang gagawin mo, bili ka na isang switch, config mo, parehas na parehas dito, para in case na masira, Saksak palit ka lang, automatic. Okay, so yan yung ginagawa ko sa mga ibang ko company na kayang bumili ng backup na switch, backup na uh, firewall, or backup na file server. Pero madalas, ang hindi talaga nawawala sa isang company is yung file server is naka-redundant. Uh, which is like, for example, yung file server mo is naka-RAID five, RAID ten, uh, RAID one. Ang matagal lang dun kasi kunwari nasira talaga yung hardware kung hindi ka naka-redundant. Kunwari isa lang yung file server mo, pag nasira yung isa, automatic, wala ka talagang ma-access. Pero kunwari masira lang isang hard drive, para madalas naman kapag naka-I T room ka, tapos malamig, walang alikabok, sobrang tagal naman masira yung server natin. Kasi based on my experience, no, doon sa uh, pinagtatrabuhan ko or doon sa mga sideline ko, meron akong mga file server pero iisa lang, naka-RAID, naka-RAID five lang. Tapos, ang importante lang doon, i-maintain palagi, tapos malamig palagi, tapos hindi nagagalaw habang umaandar. So far, sa ngayon, umabot na rin ng mga five years, ten years, hindi pa rin nasisira. Uh, automatic, chinecheck ko lang palagi yung status niya kung ano. Basta ang importante, bawal galawin, di ba? Mga, mga ganong diskarte yung kailangan alert ka palagi pagdating sa mga devices natin. Kasi kapag naka single point of failure ka, kapag nasira talaga yung isa, sakit talaga sa ulo kasi disaster recovery talaga yun. Pero kunwari, sa mga network-network lang, yan lang yung diskarte mga kapitbahay. Backup lang. Uh, the important is backup. Tapos, kailangan may service unit ka palagi. Kunwari ito, may service unit ka niyan, may service unit, may service unit. Kapag nasira, salpak lang agad. Kaya dapat, bago mo itago, kailangan same config or backup config, tapos pwede mong i-restore. Okay? Ganun lang din. Uh, napaka-basic lang. For example, dito sa mga office natin, yung mga desktop natin is automatic, mayroon tayong nakastock, di ba? Na sa mga malalaking company, kasi naka Windows Development Services sila, automatic yun, may nakatago sa mga stock room na mga P C na same model, same specs, dun sa mga existing na ginagamit ng user. Kapag naka W D S ka, which is Windows Development System, kapag, kapag isang P C nasira ng user, tapos papalitan mo ng same specs ng C P U, ibuboot mo lang through network, uh, i-image mo, automatic, same na same pa rin yan. Kasi nga, nakasave lahat dun sa Windows Server Development niya, yung kanyang info, yung kanyang files, yung kanyang accounts. Automatic po yun. Yan yung mga ginagamit sa mga malalaking company na mga naka-Windows Server. Okay, so ganun lang. Um, ganun lang naman siguro ang Kunting advice ko kung paano nga ba paiksiin yung downtime kapag naka single point of failure ka. Uh, yan lang po yung pinaka-importante. Kailangan may backup, kailangan may service unit para in case na masira, palit agad. So goods na ulit. Hindi yung kapag nasira, doon ka palang bibili. Naku, patay ka dyan. Medyo matagal po yun. Paano kung wala na palang uh, stock sa area nyo or matagal, o di ba? So magda-downtime kayo na matagal. Kaya dapat automatic meron kayong uh, sa kapag naka Pfsense kayo, automatic meron kayong backup. Kapag naka uh, switch kayo, dapat automatic may service unit kasi kayo. Kunwari, ikaw na company, naka FortiGate, SonicWall, or naka uh, Cisco, automatic mayayaman na company na yun kasi kaya nila mag-afford. So, kailangan naka high availability talaga. Dalawa-dalawa yung firewall nila, dalawa-dalawa yung core switch nila. So, ganun lang kadali, ganun lang kabilis. Kaya, dito sa atin, sa mga company na natitipid, which is naka single point of failure, yan lang palagi tandaan, may backup. Okay? Wala nang iba. Yun lang. Kaya, maraming salamat. God bless. Sana may natutunan na naman kayo today. Sana na-explain ko ng konti. Kung mayroon kayong mga katanungan sa alam ko, sasagutin ko yan. Uh, comment down below and then like and share at saka sasagot naman ako sa comment. Kaya God bless, peace, and maraming salamat.